Hi sa inyo mga ka-taste buds, at ngayong araw tayo magluluto kami ng tuna. Ang sibuyas, bawang. Lagay natin kaagad ang patatas. Patatas, haluin muna ito. Ayan. At ilalagay na natin dito ang dalawang pirasong hilaw na itlog. At haluin. Kaya natin ginawa to para pag nilagay natin yung tuna, hindi magmumukhang omelette, di ba? Kaya natin ginawa yung ganyang sistema para meron pa ding sabaw ng tuna. Kasi kapag nilagay na natin yung tuna at nilagyan natin ito ng itlog, magiging buo siya. Parang ganito na yung style niya at wala na siyang sabaw, di ba? So ayan, napaka ano yan, napakaganda nito. Bango. Ayan, di ba? Napakabilis na ano, naluto. Then, ilalagay na natin itong Century Tuna na ang flavor nito ay with calamansi. Ayan. Natikman nyo na ba yung ganito? Lagay natin to. And then, lalagyan natin to ng tubig. Kuha tayo ng konti para matikman naman natin. Ayan, naglagay tayo ng tubig dito at i-shake natin to para hindi sayang yung loob ng ano. Then, lalagyan natin to ng paminta, saka ng asin, at saka ng Knorr seasoning para lalo maging masarap at napakalasa ng simpleng ulam. So ito na, napakasimple at napakasarap na tuna with potato and egg. Ayan, luto na yan kaagad. Ganyan lang kasimple. Kaya kung nagustuhan niyo ang niluto namin, subukan niyo rin to at siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre, huwag niyo sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas marami pa mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na uulamin. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.